Inanalyze ko nga ang laban na to ng S M B kontra Magnolia sa Game three Finals ng P B A Commissioner's Cup. And sobrang ganda nga naman talaga ng laban na to na akala natin eh ma three three zero na ng S M B ang Magnolia, pero hindi yan nangyari. Tara i-analyze natin ang laro na to. Sa first quarter game, solid first five ng S M B ang nasa loob. C J Perez, Chris Ross, The Kraken, Junmar at Boatwright. At Magnolia naman ang mga veterano agad ang nasa loob dito tulad nila Barroca, Jalalon, Sanggalang ang kumukuha dyan sa ilalim at Barroca ang nakakuha ng first four points galing sa steal. Una pa lang makikita na natin dito ang magandang depensang ginagawa ng Magnolia. Grabe ang nilalaro dito ni Mark Barroca. Ang ganda ng opensa ng bola para sa Magnolia dito para sa pag-uumpisa ng first quarter at medyo maalat pa nga dito sa game sila Marcio, Boatwright, Chris Ross. Alat sa shooting sa labas ang mga player dito ng S M B, kaya naman maagang nakalamang dyan ang Magnolia sa pagtatapos ng first quarter game. Pagdating sa second quarter game, maganda pa rin ang ginagawang zoning defense dito ng Magnolia at talagang pinag-aralan nila ang ikot ng bola ng S M B at talagang masasabing epektibo dahil makikita nyo sa video na yan ang good finishing na ginawa dito ni Jalalon dahil sa magandang zoning nila na depensa ang ginagawa dito sa S M B. The Beast Calvin Abueva naman ang nasa loob na riyan para sa hustle game para sa Magnolia. Maalat pa rin ang bola dito sa S M B. First three point para sa second quarter galing yan dito sa import na si Boatwright. Ginawa rin dito ng S M B ang zoning defense na ginagawa ng Magnolia pero binutas yan ng Magnolia. Magandang ikot ng bola para sa Magnolia. Ang talaga nga naman na bumubutas sa depensa sa ilalim dito ng S M B. Angat sa walo ang leading score ng Magnolia dyan, thirty-five to twenty-seven. Masyadong mahina ang depensa dito ng S M B sa ilalim. Walang wala sa gitna ang ginagawang depensa dito. Alat nga dyan ng S M B, three attempts ang sinablay dyan sa ilalim. Makikita nyo ang alat game mode dito ng S M B. Under three minutes, gumanda pa ang ikot ng bola para sa S M B. Boatwright, Perez ang nakakamada pa dyan sa last three minutes in the game. Kaya medyo naibaba pa nila dito ang kalamangan. Pagdating ng third quarter game sa score na thirty-nine to forty-two, hawak pa rin ng Magnolia ang kalamangan dyan. Jalalon, Barroca, De La Rosa, Sanggalang at ang import ang first five dito para sa third quarter ng Magnolia. C J Perez, Chris Ross, Marcio Lassiter, Boatwright at Fajardo naman ang nasa loob dyan. Mukhang talagang kinakailangan ng humabol dito ng S M B para sa quarter na ito na ipinasok na ang big five nila dito. Medyo nagkaroon na rin dyan ng turnover ang Magnolia at dumidikit na rin sa depensa ang ginagawa dyan ng S M B. Under three minutes, magandang hustle ang ginawa dyan ni Davis para makuha ang momentum ng game. Pauli Jalalon sa labas ang kumakamada dyan. Pinosterize na nga dyan ni Perez itong best friend niya na si Jalalon sa ilalim. Muntik pang ma-injury dyan sa game itong si Perez dahil sa posterize dunk lang ginawa kay Jalalon. Hinahabol na nga dyan ng S M B ang kalamangan, fifty-eight to sixty-three, baba sa lima ang kalamangan hinahabol dyan ng S M B. Pero pagdating ng fourth quarter, last quarter in the game, inasahan ko na na ang gagawin dito ni Mark Barroca ang hustle na ginagawa niya sa mga final game niya. Talaga nga naman na makikita dito ang pagiging veterano sa loob ng court. Back to back two points at sinamahan pa ng magandang depensa at assist nito sa tres na binigay dito kay De La Rosa. Sobrang solid ng ginagawa nilang opensa dito sa labas at pag may pagkakataon ay talaga nga naman na binibitawan nila ang bola, perimeter man o three points. At talaga nga naman na walang magawa ang depensa dito ng S M B. Kahit sa one-on-one defense ay talaga nga naman na hindi nila magawang depensahan dito ang Magnolia dahil sa ganda ng rotation and switching dito ng mga player ng Magnolia. Sa depensa naman, mapapansin natin dito ang ginagawa ng Magnolia na pagdating sa ilalim ay biglang sinisikapan nila ang ginagawang depensa nila dito. Magandang zoning defense ang pinapatakbo ng Magnolia ngayon dito sa Game three. Under seven minutes, Dionisio Poli na ang nag-init dyan sa tres. Angat sa onse na ang kalamangan dyan ng Magnolia. Walang magawa ang one-on-one defense dito ng S M B at talagang masasabi natin swerte sa bola dito ang Magnolia. Walang magawa si The Kraken sa ilalim dahil sa magandang ginagawang strategy defense dito ng Magnolia. At masasabi rin natin na inalat dito sa labas sila Marcio Perez at Chris Ross. Kaya naman sa huli nakuha ng Magnolia ang kalamangan dyan at ang pagkapanalo eighty-eight to eighty ang final score nga dito sa Game three at tuwa na ang standing dito para sa finals ng P B A Commissioner's Cup. Maraming salamat sa pagtapos sa aking video at pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo.